Girls, mamili na kayo ng cereals dyan. Thank you, ma'am. So, kumusta yung first day niyo sa school? Meron na ba kayong nagustuhan, ha? Ma'am! Alam mo naman na meron akong Jackson, di ba? Wala akong ibang gusto. Well, actually, merong mga cute boys doon. Pero lahat sila taken. Wala akong gusto doon. Lahat sila matanda para sa akin. Kylie, my baby, hindi mo pa time. Okay, pero kayong mga panganay ko, oras na para magkaroon ng bagong boyfriends. Maraming mga gwapo doon sa school. Ma'am, kami yung magde-decide. Hindi mga boys yung priority namin ngayon. Kundi maging cheerleader. At finally, mag-start ng training. One last time, meron akong Jackson. Wala akong gustong iba. Kalimutan mo na yung Jackson na yan. Kalimutan mo na siya. Hmm, well, never. Moti, gusto mo ba ng drink, ha? No, thank you, Grace. Okay, nandito lang ako kapag may kailangan ka. Guys, kailangan sabihin natin kay Grace. Itong showdown na to, hindi magiging maganda. Mouse, napag-usapan na natin to. Pupunta ako. Okay? Girls, kailangan niyong i-distract si Ma'am. We'll try our best. Eh, paano kung bugbugin ka ni Gwen? Kylie! Elise, ano? Gagamitin ko yung special power ko tonight kung kailangan. Florida, no! Eh, paano kung malaman ni Mami? Hindi niya malalaman unless sasabihin niyo. Diba? Very powerful si Gwen. Wala pang nanalo sa kanya. So, ako yung mauuna. Gusto ko tigilan niya na tayo. For good. Lahat tayo. Girls, nagdala ako ng vampire soda. In case gusto niyo. Ma'am, busog na kami.
Ma'am, busog na kami.
Sa tingin ko, mag-hangout na kami sa room namin. Okay, ma'am. Oo, maraming sasabihin sa amin si Mouse. Let's go. Thank you sa dinner. Masarap. Okay, pero girls, huwag kayo magpuyat ha. By the way, hindi niyo trinay yung punch ko. Rose, dalawang pack para sa akin. Dapat mabusog ako ngayong gabi.
Oh wow, gutom ka yata, Gwen.
I suppose, human to.
Siyempre.
What's up, everyone? Bubugbugin ni Gwen si Florida ngayong gabi. Oo, ipakita mo sa kanya yung lugar niya.
O yan na si Gwen, nabaliw na siya. Guys, tuloy pa rin yung plano natin ha. Oo, naman.
Oo naman.
Alam niyo namang lahat kung sino yung pinaka-powerful dito sa school, di ba? Ha?
Gwen! Si Gwen!
Gwen! Si Gwen yung pinaka-powerful. Natatakot talaga ako kapag kumikilos siya ng ganyan kabaliw. Kaka-text lang sa akin ni Mouse. Guys, mahal ko kayong lahat at sana ganun din kayo sa akin at walang kakontra sa inyo sa akin dito. Meron ba?
Ah, wala.
Sige, Gwen! Bugbugin mo siya! Tsaka yung mga sisters niya.
Tsaka yung mga sisters niya kapag nandun.
Katapusan na ni Florida ngayong gabi. Hindi ko kayo binibiro. Promise to.
Oh no, kawawa naman si Florida. Gagawa tayo ng paraan. Hindi tayo papayag na saktan niya si Florida.
Boys, excited ba kayo para sa akin?
Oo!
At ikaw, sasamahan mo ba ako sa fun ride na to, ha?
Ha? Hindi pwede. Manonood kami ng football mamaya eh.
Robert, totoo ba yon?
Ah, uh, oo.
Okay, sasabihin ko na lang sa'yo lahat ng nangyari.
Ano ba yan? Nakakatakot. Hindi na tayo ulit tatawagin cute ni Florida. Naaawa ako sa kanya.
That's it! Katapusan na ni Florida! Lily, di ba ikaw yung gustong gumawa nun? Oo, pero gagawin naman ni Gwen para sa akin. Nora, pinapapunta tayo ni Mouse sa bahay ni Florida. Bakit naman? Sa tingin ko kailangan nila ng tulong natin.
Guys, tara. Mag-snack tayo. Magiging busy tayo mamayang gabi. Oo, nga, Urus!
Oo nga, Urus.
Ah, ako hindi na. Busog ako. May nasalubong akong vampire hunter kanina eh. Well, hindi na tayo hahuntingin ng hunter na yun. Tao na yung hahuntingin niya ngayon. Okay guys, uwi na ako. Okay. Ah, Nathan, pwedeng dali mo yung mga football cards mo bukas? Oo nga, ako marami akong duplicate. Cool, ayos. Pwede tayo mag-swap. O sige na Mark, uuwi na rin ako. Bye. Bye. O guys, eto na oh. Enjoy. Ah, bigyan mo akong straw.
Nagugutom din ako. Uros kami rin.
Uros kami rin. Gutom din ako eh.
Karen, uwi na tayo! Lily, may i-fill up pa akong grading book. Kung hindi, papatayin ako ni Grace. Okay? Pwede kitang tulungan. I-fill up natin yung dalawa, tapos umalis na tayo. Ang daming nangyari ngayon. Pagod na ako. Lily, ako nang bahala dito. Umuwi ka na. Whatever. So girls, ano kayang isusuot ko? Yung neon feet? Para makita niya ako agad kahit nasa malayo pa ako. O something dark, para matakot siya sa look ko. Ano sa tingin niyo? Neon feet, para makita ka niya sa malayo. Florida, feel na feel ko. Galit na galit siya. Galit si Gwen sa'yo. Mouse, don't worry. Makikita rin niya kung anong kaya kong gawin kapag galit na galit ako. Oo, sinisigawan niya ako kapag galit na galit siya.
Hello, dumating na si Nora tsaka Dora.
Hello, dumating na si Nora at Dora. Ano? Sinong nagsabing pumunta sila dito? Guys, anong ginagawa niyo dito sa bahay? Late na. Girls, idea ko to. Gusto ko lang ng backup. Aalisin namin yung powers ni Gwen. Yes, easy peasy. Hindi aalisin, pahihinain. Well, girls, hindi ako humihingi ng tulong niyo. Backup lang to. Hindi mo ba sila pwedeng pagkatiwalaan, Florida? Kailangan ko ng candles. ASAP. Uh-oh, something's cooking. Anong ginagawa nila?
Anong ginagawa nila?
Witch si Nora. Alam niya kung anong ginagawa niya. Eto na yung mga candles. Bilisan niyo kasi kailangan ko nang mag-prepare para kay Gwen. Forces come, forces help. Anong ginagawa niya? Tinatawag niya yung mga forces. Is that a question? Okay, now everyone, sit in a circle tapos holding hands. Alam mo, Mouse, next time, wag mo nang gagawin to. Hindi cool. Naintindihan mo? Gawin mo na yung sinasabi nila.
Forces come, forces help. Nora, nandito na yung mga forces. Oh my God! Anong nangyayari? Pasakitin mo yung ngipin ni Gwen sa showdown para mawalan siya ng energy labanan si Florida. Hi, oh my God! Wag toothache! Kawawa naman si Gwen. Forces, tulungan mo kami. Huwag mo kaming biguin. Sabay-sabay tayo, guys. Forces help! Huwag mo kaming biguin. Forces help! Huwag mo kaming biguin. Forces help! Huwag mo kaming biguin. Excuse me, ano to? Dapat natutulog na kayo by now. Hello, Mommy! Meron kaming bisita, friends namin. Yes, ang saya. Ginagawa namin yung boys ritual. Naghahanap kami ng bagong boyfriends. Gaya ng sinabi mo. Finally, something productive. Okay, kahit na maganda yung ginagawa nyo, it's time to sleep. Pauwiin nyo na yung mga friends nyo, okay? Oh my God, nakakainis naman. Hindi Florida, mag-workout to. Grace, aalis na kami. Good night. Good, Good night, Grace. Good night, girls. Huwag niyong kalimutan gawin yung mga homeworks niyo, okay? Good night, girls. Bye, Grace. Bye-bye. See you tomorrow, Mouse. Okay, girls, it's time for bed. Ano yung mga damit na yan, ha? Lalabas kayo, no? Hindi! Naghahanap lang ako ng isusuot bukas kasi kailangan mabigla yung mga boys sa suot ko. Dapat maganda ako. Good night, honeys. See you tomorrow. Huh, magbihis ka na. Oo, kasi matutulog na si Mami. For real. Hindi na namin siya kailangang i-distract. Girls, magbibihis na ako. Elise, magbihis ka na. Girls, sasama ako sa inyo. Maiwan ka dito. Wala ka namang gagawin dun eh. Pero... Walang pero-pero, Kylie, okay? Okay, Gwen. Aalis na kami. Sigurado ka ayaw mo kaming sumama? Hindi. Okay lang ako. Ouch! Anong nangyari sa'yo? Ouch! Yung pangil ko. Kanina pa sumasakit. Ang sakit-sakit. Ow. Sana naman hindi makancel yung showdown, no? Hindi. Maaalis din to agad. Aray. Gwen, ibibigay ko yung contact ng dentist ko. Magaling yun sa mga pangil. Magaling yung magpasta ng pangil. Walang butas yung mga pangil ko. Masakit lang. Masakit siya. Okay, good luck. Sabihin mo na lang bukas kung anong nangyari. Okay, sure. Sige. Bye-bye! Aw! Ang sakit! Ano ba yan? Masakit? Umalis na kayo! Pangil, please, please, huminto ka na. Wrong timing ka ngayon. Kylie, huwag kang maingay ha, para hindi pumasok si Mami. Mas maganda, matulog ka na. May pasok ka pa bukas. Okay, girls. Good luck, Florida. Kylie, no crying. Tatapusin ni Florida si Gwen ngayon, okay? Now, it's time for bed. Bye! Si Kylie matutulog? Hindi, mas gusto ko pang mag-laptop.
Alam nyo guys, hindi ko pa rin magets bakit galit na galit si Gwen kay Florida. Guys, ganyan talaga si Gwen. Siga yun. Kahit nga ako, hirap na hirap kasama siya eh. Guys, magtago tayo sa mga puno dun, tara. Oo, tama. Okay guys, walang maingay ah. Tahimik lang tayo. Okay, okay. Shh.
Guess what? Nauna tayo dito. Wala pa siya. Oo nga, late si baby girl. Imagine, nag-change mind siya, umatras. Hindi, darating yon one hundred percent.
Wow, nakikita ko yung neon outfit ng blonde kahit dito sa malayo. Trip ko talaga tong si Black and White eh. Kasi pareho yung personality namin. Justin, i-date mo na yung blonde. Kasi kung ganun, mapupunta na sa akin si Serena. Guys, masyado pang maaga para isipin yan. Hindi nga ako pinapansin ni Florida eh. Yun ay kung papatulan ka ni Serena. <laughs>
Kapag wala pa siya dito in five minutes, aalis na tayo, okay? Oo, dumating tayo on time, tapos siya late. Kailangan i-post natin to para hindi na sabihin hindi tayo sumipot. Hello, nandito kami sa sementeryo. May showdown kami ni Gwen. Hinihintay namin siya. Girls, nandiyan na si Gwen. Magtago na kayo, bilis! So, nandito ka ha? Hindi ka natakot sa akin? Oo, nandito ako. Mag-isa ka lang ba? Oo. Well, tignan natin kung sinong mas malakas sa atin. Ouch! Sige, tignan natin. Ouch! Anong problema? May sakit ka ba, ha? Masakit yung pangil ko. Narinig mo yon? Masakit daw yung pangil ni Gwen. No way! Nagawa ni Nora yung trabaho niya.
Ano problema? Bakit ang tagal? Merong mali kay Gwen. Pero kanina kumain naman siya. Mukhang merong masakit sa kanya. Tignan niyo yung mukha niya oh.
Ano ba yan? Bad trip naman. Bakit ngayon pa? Gwen, pwede naman natin gawin to sa ibang araw. Kung hindi maganda yung pakiramdam mo ngayon. Okay Sandali, lang. Maaalis din to. <sighs> Bakit ngayon pa? Tumahimik ka nga. <sighs> Gwen, you know what? Hindi ko gagawin to sa someone na mahina. Gawin na lang natin to next time, okay? Mawawala rin to. Hindi yan mawawala. Eto na yung bag mo. Whatever. Bukas, gagawin natin ulit. Bukas. <laughs> Anong oras? Same time. Pero huwag mong ipagsasabi kung anong nangyari, okay? Holy moly! Hindi ko alam kung anong nangyari dito. Ano yon? So? Meron siyang fang ache. That's for the better. Umuwi na tayo bago pa magising si Mami. Tara. Oo, tara na.
Oh well, wala naman palang girl drama ngayon eh. Oo nga, ano ba yan oh? Palpak yung girlfriend mo, Robert. At least, hindi na tayo nakialam. Naging okay na lahat, di ba? Tara guys, sipat na tayo. Tara na.
Kylie, walang laptop for a month unless sasabihin mo sa akin kung nasan yung mga ate mo. Nasan sila? Mami, hindi ko alam kung nasan sila. Makinig ka sa akin, Kylie. Nagwo-worry ako. Bakit hindi mo na lang sabihin sa akin para walang problema? Lumabas sila para makipag-showdown kay Gwen. Ano? Nasa trouble yung mga girls ko, tapos ako yung pinakahuling nakaalam? Ganon? Ma'am, hindi ko pwedeng sabihin sa'yo yung mga sikreto ng sisters ko. Okay, hindi ako matutulog. Hihintayin ko sila. Akin na yung laptop ko. Sinabi ko na yung totoo. Ma'am, gusto ko marinig yan galing sa mga sisters mo. Okay, Kylie?
Mami? Bakit gising ka pa? Kailangan mong gumising ng maaga bukas. Ah, lumabas lang kami para magpahangin. Kulob kasi dito. Walang hangin. Oo. At saan kayo naglakwatsa sa ganitong oras? Mami, hindi kami naglakwatsa. Lumabas lang kami sandali. Florida, sorry. Sinabi ko sa kanya lahat. Oh no! Okay, whatever. Ma'am, nakipag-showdown ako kay Gwen. Kaya lang walang nangyari. Kasi masyado siyang mahina. Mga disappointments kayo ngayon sa akin. Nagtatago kayo ng sikreto sa mami niyo? Ma'am, matulog na tayong lahat. Maaga pa tayo bukas. Gusto nang matulog ni Jill, period. Ma'am, mga adults na kami. Hindi mo na kailangan mag-worry sa amin. Grounded kayo sa akin bukas. Okay, good night. Eh yung laptop, sinira ni Mami yung doorknob natin at huwag kayong maninira ng gamit dito. Grabe yung nangyari ngayong araw. Isusulat mo ba sa diary mo yung tungkol doon? Oo naman. Dear Diary, mahina si Gwen.